Ngayon guys, tayo ay magsasurvival. Sorry guys kung hindi ko to nabidyoan kasi ano ko na to. Naka full set iron na ako. Tsaka meron na din ang mga gamit. Ano. Ay, gabi. Pasok na tayo sa bahay. Kung bago ka pa sa channel natin ay subscribe ka na, comment, and share the video. Goodbye, share mo na lang natin. Tara, let's go! Andito na tayo sa loob ng bahay natin. Ito mo, ganda dyan. Ito mo, may, may ano dyan. May gagawin kasi tayo mamaya. Ano na rito? Ay, ka. Hindi na kasi ako kanina yung nakita. Kakain na tayo. Panatili. Hintayin lang natin. Kaya ano ko na lang to. Hintayin ko na lang. Mamaya, hintayin ko lang itong ulan. Yun, wala nang ulan. Tara, labas muna tayo. May gagawin ako mga, uh, mamaya. Part one pa lang to. Natin. Kasi hindi ko ito nabidyoan. Yung pangalan pala nito ay Payatas. Gagi. Ay, papatay tayo. Mamatay tayo, gagi. Hmm. Kulit mo. Pwede naman natin kailangan yan. Ay, kailangan pala natin yan. Nakita mo yung buhay. Ano kaya pwede gawin dito? Magagabi na. Ita timelapse. Ay, hindi ko pala ita timelapse. Papatagin ko lang to. Iyaano ko muna, i-skip ko muna to. Sige, papatagin ko na. Goodbye. Ito, nagugutom na pala ako. Tsaka napatag ko na rin ito. Pero hindi naman sobrang patag. Ano lang, maliit na patag lang. Mahirap kasi magpatag na sobrang laki. Tsaka may aso na ako eh. Hindi makita. Saan na yun? Madumi nga lang siya. Kaya papaliguan natin siya. Tagal.
Madumi ba yung asong ganyan? Akyat ka dito, akyat. Tsaka gumawa na rin tayo ng hole. Gagi, nagteleport. Ah, ganyan talaga kulay mo. Brown. Teka, ilalagay ko na to. Sige, iyaano ko na lang to. Skip ko muna to. Teka, lagyan na natin itong mga sheep. Ay, mali. Bakit ayan? Kunin pala ko. Pangtanim pala to. Kunin natin oh. May shovel pala to. Ay. Ay. Ito, kumuha ko ulit ng ba. Tigil-lagyan na lang natin. Ganito, ganito. Ay, lagyan na natin lahat. Ang bilis ng umulan.
Ay, namatay. Hmm. Namatay ako. Namatay ako. Mag-respawn nga muna ako dito. Dito ka, pasok, pasok. I-ano ko na lang ito, i-skip ko na lang. Sige, may gagawin kasi ako dito yung pang ano. Basta kahit ano, farm. Gagawa ko dito. Isa muna. Sige, goodbye. Hindi pa patapos. Sige, ano ko na. Tapos na ating farm na taniman. Ayan po siya. Ito naman ang mga carrots, potato, wheat, beetroot. Ang ganda na. Yan. Part one to. Hintayin nyo yung part two. Dito na magtatapos ang ating video. Kung bago ka pala sa channel natin, subscribe, comment, and share the video. Tsaka, pindutin mo natin ang button bell. Yun, dito na. Dito na magtatapos. Goodbye. Peace out.